Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Capricorn para sa Abril twenty-nine, dalawang libo't dalawampu't lima. Ngayong ikadalawamput siyam ng Abril, ang iyong likas na katatagan ay magniningning na tila isang ilaw sa gitna ng hamog ng kawalang katiyakan. Sa pagdagsa ng mga enerhiya ngayon, makikilala mo ang iyong matatag at matibay na pundasyon sa harap ng pagkalito at pagbabago. Ang enerhiyang umiikot ay nagtutulak sa iyo upang magpakatotoo, magpakatatag, at manatiling kalmado sa gitna ng mga komplikadong usapin. Ito ang sandali kung kailan ang iyong karaniwang pagiging seryoso, mapagmasid, at may pag-ingat ay nagsisilbing gabay sa mga taong nawawala sa landas ng kanilang emosyon. Ang impluwensyang dala ng elementong hangin ay nagpapalawak sa iyong kakayahang mag-isip ng bukas at maglahad ng iyong mga pananaw. Gayunpaman, hinihimok ka rin nitong bigyang pansin ang bawat detalye ng iyong mga pakikipag-ugnayan. Sa araw na ito, maging mapanuri ka sa bawat salitang iyong bibitawan at sa paraan ng iyong pakikitungo sa ibang tao. Ang mga mensahe mo, maging ito man ay sinasabi mo sa harap ng iba o sa pamamagitan ng sulat, ay may bigat na maaaring magdulot ng hindi inaasahang kahulugan sa iba. Kaya't kailangan mong maging malinaw, tuwiran, at intensyonal sa lahat ng uri ng komunikasyon. Sa gitna ng araw na ito na puno ng enerhiya at potensyal, panahon din ito upang pagnilayan ang iyong kakayahang ipagtanggol ang sarili. Nasa loob mo ang isang tahimik ngunit matatag na lakas, at ngayon ang tamang sandali upang gamitin ito hindi bilang isang sandata laban sa iba, kundi bilang proteksyon para sa iyong emosyonal at espiritual na kapakanan. Isang anyaya ito na palakasin ang iyong mga hangganan, hindi upang humiwalay, kundi upang igalang ang sarili at mapanatili ang iyong kalinawan sa gitna ng kaguluhan ng mundo. Habang lumalalim ang araw, baka mapansin mong may mga damdaming umaalab sa loob mo, partikular na ang mga pagnanasa o pagnanais na maaaring mapagkamalang kapritsyo. Ang enerhiyang ito ay hindi dapat katakutan, bagkus ay yakapin at ilapat sa malikhaing paraan. Maaaring ito ay isang paanyaya upang balansihin ang iyong likas na pagiging praktikal sa apoy ng inspirasyon at imahinasyon. Kapag nagtagpo ang iyong matatag na disposisyon at ang mapaglarong enerhiya ng pagnanais, mapapansin mong nagiging mas makulay ang iyong mga plano at mas masigla kang kumilos tungo sa iyong mga mithiin.
Ikaw ay nasa hangganan ng pagtatamo ng isang mahalagang layunin, isang pangarap o adhikaing matagal nang nanahan sa iyong isipan. Ang mga bituin ngayon ay tila umaayon sa iyo, nagbibigay ng mga senyales at pagkakataong magpapatibay ng iyong paniniwala sa sarili. Ang susi sa tagumpay mo ngayon ay ang kakayahang maniwala sa sariling kakayahan, habang bukas sa mga hindi inaasahang pagliko ng sitwasyon. Hindi mo kailangang makita ang buong daan, sapat na ang bawat isang hakbang na matapat at may tiwala sa sarili. Sa ganoong paraan, mararating mo ang pinapangarap mong patutunguhan. Sa aspeto ng personal na buhay, ito ay isang magandang araw upang pakinggan ang iyong damdamin. Ang ugnayan mo sa mga taong mahalaga sa iyo ay maaaring lumalim kung pahihintulutan mong maging totoo at bukas sa iyong nararamdaman. Huwag kang matakot na ipahayag ang iyong mga pangangailangan o ang hangaring maprotektahan ang sarili sa mga enerhiyang hindi naaayon sa iyong kabutihan. Sa panahong ito, ang pagkakaroon ng malusog na hangganan sa relasyon ay hindi lamang tanda ng lakas kundi ng pagmamahal sa sarili. Sa larangan ng karera at pinansyal, ang araw na ito ay nagdadala ng posibilidad ng mga bagong pananaw na magagamit mo sa mga kasalukuyang proyekto. Maaring may ideya kang biglang sumulpot o isang suhestyon mula sa ibang tao na makapagbibigay liwanag sa matagal mo nang iniisip. Huwag mo itong isantabi agad. Maging bukas ka sa posibilidad ng pagbabago o muling pagbalangkas ng plano. Minsan, ang matagal mong hinahanap na sagot ay nasa simple at hindi inaasahang mga bagay. Ang maswerteng kulay para sa araw na ito ay berde, sumisimbolo ng kaayusan, pagpapagaling at balanse. Maaari mong isuot ito o dalhin bilang simbolo ng iyong intensyon para sa kapayapaan at panloob na lakas. Ang mga maswerteng numero mo ngayon ay dalawa, pito, at labing isa. Kung kailangan mong pumili ng oras, petsa, o direksyon, subukan mong ipatugma ito sa mga bilang na ito. Ang maswerteng gawain naman ay ang pagsulat sa journal, isang tahimik na paraan ng pagproseso ng iyong damdamin, pagpapahayag ng iyong saloobin, at paglalagay ng direksyon sa mga ideya mong gumagala sa iyong isipan. Bilang pangwakas, ang araw na ito ay hindi lamang tungkol sa panlabas na aksyon, kundi mas higit sa panloob na pagbabalik loob sa sarili. Kapag pinili mong maging matapat sa iyong nararamdaman, pakinggan ang iyong instincts, at pahalagahan ang iyong sarili, mas magiging malinaw ang iyong mga susunod na hakbang. Sa lahat ng pagkakataon, ang iyong katatagan at kakayahang mag-isip ng malalim ay mga hiyas na nagsisilbing tanglaw hindi lamang sa iyo, kundi sa mga taong umaasa sa iyong lakas. Magtiwala ka sa iyong kakayahan. Ang araw na ito ay para sa iyo, isang pagkakataon upang umangat, gumaan ang pakiramdam, at mas mapalalim ang koneksyon mo sa sarili mong katotohanan. Habang lumilipas ang mga oras, paalalahanan mong ikaw ay sapat, ikaw ay matatag, at ikaw ay patuloy na lumalago. Ang bawat hakbang mong may layunin ay patunay na ang tunay na tagumpay ay unti-unting binubuo sa tahimik, tapat, at masinsinang proseso. Ang gabi ay darating na may kapayapaan, dala ang biyayang resulta ng iyong pagtuon, pagtitiwala sa sarili, at matibay na paninindigan.
Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.